Best friend ko si Romualdez. <laughs> Oh, di ba? Kahit anong gawin niya sa bigas, hindi talaga pwedeng twenty. <laughs> Oh, di ba? Yung BICAM na yan, nawala na lang yung PhilHealth natin. Basta.
Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon itong panibagong komento po ni Miss Rowena Guanzon, kung saan mga kababayan po natin, no, binanatan niya itong si Bongbong Marcos. Dahil tatlong taon nga naman kasi, eh, walang ginagawa. Imagine mo ha, okay? Tinaasan pa yung kanilang budget para sa taong twenty twenty-six. Pero ang tanong natin, taas sila ng taas ng budget. May ginagawa po ba sila? Ayuda, ayuda. And now, no, napagtanto ni uh, ditong si Martin Romualdez, si Tamba, na gagawin na daw po ay i-live stream na po yung bicameral conference dahil ipapakita daw po sa tao yung kanilang budget deliberation. So mukhang ngayon lang po ito nangyayari. And uh, sabi nga ng best friend ni Tambaloslos na si Miss Rowena Guanzon, parang huli na ang lahat, mga kababayan po natin. Kasi bistado na po sila eh. Anyway, bago natin na uh, puntahan yan si Miss Rowena Guanzon, pakita muna natin, no, kung ano po yung uh, nangyayari kasi. Kagaya nito, oh, flood control ni Marcos Junior Flood lang, walang control. And imbis na, no, maggumamit sila ng mga bakal at semento para uh, maglagay ng harang sa baha, no? Anong ginawa nila? Sako-sakong buhangin ang ginamit. So paano po yan kayang pigilan ang napakalakas na agos ng tubig? So ang nangyari, Diyos ko, no? Matinding baha, mga kababayan po natin. Ang nangyari, oh, lagpas tao yan, langoy ang mga taga-Navotas ngayon. Saan yung flood control? And of course, isama na po natin yung lumalalang kahirapan ngayon sa ating bansa. Tapos sila, magdadagdag pa sila ng pondo. So ang tanong nga natin dito, saan ba nila ginagamit ang pera ng bayan? Eh sabi ng mga kababayan nating O F W, nang tinanong po sila ni V P Sara, sabi nila nasa bulsa daw ng mga buhaya. Yari tayo dyan. Okay, ipasok natin si Mister Rowena Guanzon. Banatan mo nga yung mga buhaya na yan. Ang kakapal ng mukha, no? Walang hiya, mga sinungaling, nagtatanim pa ng witness. O, banat.
Three years na siya nakaupo.
Hmm.
Ang dami pa rin problema na
Alam mo yung inupuan niya, konti na lang problema. Imbis na solusyonan, putya, dinagdagan pa.
pinangako niya. Oh, di ba? Kahit anong gawin niya sa bigas, hindi talaga pwedeng twenty. <laughs> Tsaka, ayun, nag-increase ang gasolina.
Hmm.
Nagulat ako, ha?
Hmm. Pero dahil may giyera daw. <laughs> May giyera daw, sabi ni Claire Castro.
Laki na increase, ha?
Five pesos.
five pesos, grabe, no?
Oh, limang piso.
Eh, sa apat na litro, oh. Sabihin mo na lang.
twenty yun.
Anim na litro lang, sa thirty pesos, oh.
thirty yun.
Kalahating kilo na yan ang bigas, ha?
Dami.
Grabe, to sabihin niya, wala pa naman, di pa naman malala yung gera. Ay, grabe.
At dyan lang tayo nakakita ng presidente, no? Kung saan nagdeklara ng ceasefire, tsaka lang po sila gagawa or mag-meeting uh, ng kanilang uh, plano kung paano nila harapin ito. Haharapin nila tapos na yung gera. Yung mga O F W natin na naiipit sa gera noon, hindi po niya, no, uh, hindi siya nagdeklara ng mandatory repatriation. Pero yung mga witnesses para idiin si President Duterte sa dahig sa mga accusation nilang gawang-gawang E J K para hindi magkaroon ng uh, interim release, gagastusan. At ang balita po natin, mukhang yung eroplano pa na naghatid kay President Duterte sa dahig, yun din ang gagamitin or ipapagamit ni Bongbong. Wow ha. Official, no? Basta't kalaban sa gobyerno.
Ano yung alam mo talaga ang problema? May oil dere- deregulation law. Private, private na ngayon ang may mga reserves. Gobyerno, walang reserve. So ano niyang pwede niyang gawin ni B B M? Pwede niya na lang gawin, magbigay siya, siya ng subsidy doon
Kamot sa ulo. <laughs> Sabihin niya anong gagawin natin. <laughs> Yung problema dyan, ano, Ma'am Rowena Guanzon, eh yung subsidy daw is cancel dahil hindi naman natuloy na ang gera. <laughs> Klase to.
sa mga private uh, <clears throat> supplier ng oil para hindi taas ang presyo.
Mm.
Pero wala pang nangyaring ganyan na successful yung mga pa-subsidize, subsidize ng oil. Wala talaga.
Wala, ordinary yung ano lang yan, solution, uh, ano, temporary solution lang po yan.
Ano daw yung ano, yung nagsabi na i-open daw niya sa public yung BICAM?
Ay ha!
<laughs>
Galing-galing mo naman. Si Cielo Magno, nagtawag siya ng ano, na i-open yung BICAM para makita natin yung ano, di ba, dinaya nila tayo mga taong bayan yung sa BICAM.
mm. Mm. Pero ang original dyan sa BICAM na nag-expose talaga dyan, si Congressman Ungab. Yan sila Jam Magno, ah, Jam Magno, si Magno Magno na yan, si Cielo Magno, no? Eh, ano lang yan, nakisawsaw lang po yan sa totoo dyan. Pero yung nagbulgar talaga ng issue po ng bicameral report na puno ng mga blanco ay si Attorney Vic Rodriguez with collaboration kay Congressman Ungab. Yan si Cielo Magno, para sa kaalaman ng lahat na ating mga kababayan, no, nakisawsaw lang po yan.
Yan ang totoo dyan.
Pinagdagdagan nila, siningit-singit nila yung mga akap-akap na yan. O, di ba? Yung BICAM na yan, nawala na lang yung PhilHealth natin. Basta. Sabi ni Cielo Magno, i-live stream, i-open to the public ang bicameral conference ng Senate at ng House. Yan yung bicameral, meaning BICAM, House, of mga congressmen at mga senador, meeting yan sila to finalize the, uh, what do you call this, the entries there in the budget for the General Appropriations Act na bubutuhan ng mga senador at kongresista. Aba, wala pa nga twenty-four hours, sumagot na agad si best friend ko, si Romualdez.
Sana all best friend, no?
<laughs> Nasabi niya, payag siya. At ito, ang sabi niya, bantayan nyo kasi pera nyo ito.
Bantayan kasi <laughs> nakaipon na po siya ng malaki, no? So palabas lang po yan kasi alam naman natin yung mga diversionary tactics nito para pagtakpan itong anomalya sa twenty twenty-five most corrupt budget. So yan po yung kanilang ano dyan. Yan po yung kanilang strategiya dyan, mga kababayan.
Bantayan nyo ang kaban ng bayan kasi pera nyo ito. Anak ng tinapaka naman.
<laughs>
Yung akala mo na talaga bobo na talaga kami, bobong bobo na kami.
Yung mga bobo, yung mga nasa administrasyon, kagaya ni Claire Castro, yan ang mga <laughs> bobo.
Ikaw na nga dyan binabantayan namin, tapos babantayan pa namin yung bike. Ikaw pa magsabi,
Binaliktad, you know? Ito, yung mga ano, hindi ko maintindihan ito si Martin Romualdez. Oh. Parang hilig niya magkukunwari, na kunwari walang nangyari, <laughs> parang walang issue sa kanya. <laughs> Parang ginagawa niyang bobo yung mga tagapagpaniwala niya ba, no?
binabantayan namin yung bicam dahil pera namin yan. Ikaw na nga binabantayan namin eh. Kasi baka ubusin nyo dyan eh. Nahabla-habla na nga yung habla-habla na nga uh, sa Supreme Court na ito declare the General Appropriations Act uh, unconstitutional eh.
Yan. Yan.
Dahil sa paggagawa nyo eh. Tapos ngayon, ikaw pa may ganang magsabi na bantayan namin ang BICAM dahil pera namin to. Ano bang babantayan namin? Naubos mo na sa akap, napamigay mo na. Bago pa mag-eleksyon.
<laughs> Kaya ngayon, no, kahit baka wala nang ayuda. <laughs> Pati, pati ata yung budget para sa flood control ay pinamudmud na para sa eleksyon. Kaya ayun, no, baka ngayon sa buong Pilipinas.
Napamigay na ang akap. Ano pang babantayan namin dyan? Itong next. O, oh, eto so lang. Suggestion natin sa kanya.
Maniniwala po kami sa inyo, sir, kung kayo mismo susuot kayo ng body camera.
Mm.
Oh.
<laughs> Grabe naman yan. <laughs> Lahat ng mga magpa-BICAM report, uh, miyembro ng Bicameral Committee, dapat may body cam. <laughs>
Saka lahat ng taga-BICAM, upo sa Bicameral Conference Committee, naka-live stream. Pero eh, mismo ang speaker, tsaka yung chair ng Appropriations Act, magsuot po ng body camera. <laughs> Para sure kami kung sino kinakausap niya. Oh. At i-livestream din, C C T V camera, ang opisina ng speaker.
Mm.
Oh, para
Eh di, makikita doon yung mga pagpag na pera.
sigurado talaga kami na walang daya. Yun. Eh kung gusto niyang maging mabango sa taong bayan, taxpayers, edi livestream nga niya ang bicameral conference.
Mm.
Lahat ng steps. Pero i-livestream niya rin ang opisina ng speaker. Yun. Sino
Oo, doon. Yun, mas marami pang laman na pera yon kaysa sa bangko, yung kanyang opisina.
naman itong mga congressman?
Mm.
Tando-tando, wala kung sa Ilonggo pa.
Tando, tando, balinte. Sunod-sunuran ah.
Marami sa kanila, tando, tando. Oh.
Mm.
Oh, wala sila oo doon kasi may akap din sila. Di ba naman kayo
Oh. Siyempre, di ba? Ano pa na? Dahil kay Speaker may ayuda, dahil kay Speaker, mayroon po tayong AKAP, A X, Tupad, M A X, at dahil kay Speaker, baha po tayo ngayon dahil ang flood control ay binulsa ni Speaker. <laughs> Muntik na nilang sabihin na dahil kay Speaker, nagkagiyera sa Israel at sa Iran.
mahiya kayo sa tao? Mahiya kayo sa mga taxpayers.
Wala lang hiya yan, ma'am, dahil sobrang kapal ng pagmumukha ng mga putya na yan.
Kaya alam ko, gusto ko, yung ginagawa ni Ping Lacson, wala na lang pork barrel yung mga congressman.
Hmm. Yun.
Ako, attorney, paano yan? Anong paano? Gusto ko nga, i-donate nila yung mga part of their salary sa kawang gawa eh. Hmm. Donate nila. Para sigurado tayo na yung mga gustong tumakbo ay wala na silang, kung ang gusto lang nila ay magkakwarta dyan, Hindi na sila tatakbo, sabihin nila, ano ba yan?
Eh di marami maghihirap. <laughs> Eh, hindi sila makabili ng mamahaling Hermes nila. Louis Vuitton. Di ba? Eh, alam naman yan, no? Masisira yung kanilang uh, mga pagpapaganda, no? At uh, syempre, yan si Mister Speaker, assuming na Mister President, hindi na makapamudmud ng ayuda, no? O, hindi na siya makapromise. Dagdagan ng sahod ng mga teachers. Uh, suportahan itong sinusulong ni Marcos Junior na Veterans Clinic. Uh, at kung ano-ano pa. No, pa, uh, wala na rin, mawala yung kanyang mga style na dagdagan natin ang allowance ng mga sundalo. Ayun. Di ba, may mga ganyang, ano eh, ganyang potot si Martin Romualdez. Akala mo siya yung presidente, di ba? Hindi niya trabaho yan. No? At wala siyang karapatan na sabihin yan. Dahil ang pwedeng magsalita na ng ganyan, supposed to be is presidente lang. O ngayon, parang siya ang presidente. Eh, wala eh. Nasa kanya daw yung pera ng bayan. Sabi ni V P Sara.
Eh, magkano lang naman makukuha ko dyan?
Mm.
Wala na pala akong kickback sa, sabihin nila, wala na palang S O P, wala nang kickback sa mga pork barrel.
Mm.
O, uh, para ano? Para ano? Huh. So yung tatakbo na lang, eh yung mga walang interest sa ka, maging ano, kawa, pagnanakaw sa, sa at mga kickback.
Maganda yan, wala nang tatakbo ng mga magnanakaw. Oh. Pero anyway, mga kababayan po natin, yan nga po, eh, isa-isa ni Mister Rowena Guanzon, itong matinding, no, pagnanakaw ngayon sa ating gobyerno. And itong si Martin Romualdez, no, sinasabi niya na bubuksan niya na daw po at ila-livestream na itong bicameral conference. Pero para sa atin, huli na ang lahat, no? Tatlong, uh, tatlong beses na po siya nagkaroon ng mga malalaking insertion, no, at billion-billion po yung halaga. And ika nga, no, ang uh, kinanta ni uh, Congressman Toby Tiangco, no, mga kababayan po natin, kung saan sinasabi yung impeachment ni V P Sara ay idinaan sa permahan at uh, ayuda. Kaya lahat sila ay pumirma at ang hindi pumirma ay hindi daw po nakatanggap, at yung mga opposition ay hindi rin po nakatanggap ng kanilang pondo. Ilang beses din po yan inulit, no, ni uh, Senator Marcoleta, itong Sagip Party List, pati allowances ay tinanggal sa kanila. Pero walang kasing kapal ng mukha talaga, mga kababayan po natin, no? Sila po ay uh, grabe po yung kanilang pagkukulimbat sa milyon-milyon, bilyon-bilyon na pera natin ng taong bayan. Pero tingnan niyo po, no, ang uh, twenty percent ano, uh, hunger slightly rose to twenty percent in April twenty twenty-five. So mas tumataas umano yung kahirapan sa ating bansa, pero yung corruption ay lalo rin pong uh, tumataas, mga kababayan po natin. And the uh, diversionary issues, hindi nila kayang sagutin, hindi nila kayang solusyonan ang pangunahing problema ng ating bansa. No? Uh, Kahirapan, no, yung mga hindi na-implement na flood control, issue sa budget sa G A A, bicameral report, no, di umano'y pagkakulong nitong si Liz Satanas sa Amerika. Ang kanilang ginawa ay ginawa nila ng paraan, ginastusan po nila ng milyon-milyon para ipakulong si President Duterte sa The Hague. Hindi nila naisip na yung ginastos nila para ipakulong si President Duterte, ilang pamilya po yung mapapakain. And now, no, again, ito yung mga proyekto na hindi nila napapatupad. Pwede dapat may mananagot dito dahil bilyon-bilyon po na pera yung pinag-uusapan. No, sa flood control is umabot umano ng five hundred billion. Pero walang investigation, no? Nagkaroon ng hearing sa Senado isang beses lang. Tapos wala na. Sa Kongreso wala. Pero yung kay V P Sara sa confidential fund para ma-impeach nila, no, ang soon to be president natin, ginastusan nila ng billion-billion, no? At yun lang, doon na siya sa one hundred twenty-five. Pero sinasabi nila, napakarami nilang ebidensya na may ninakaw si V P Sara. Pero nung umaksyon ang ombudsman para imbestigahan ito, nanginig sila, natakot sila. At uh, binanatan nila yung ombudsman kasi mukhang bias daw yung ombudsman, hindi daw magiging patas ang magiging husga ng ombudsman. Di ba? So kung sinasabi nilang may ebidensya sila, bakit sila biglang natakot sa ombudsman? Kasi po, wala talaga silang ebidensya. Kahit yung C O A ay sinasabing ito. Ito yung dapat nila imbestigahan, no? Yung nagdudulot ng matinding perwisyo sa ating bansa. Eh, itong si Tambaloslos, mga kababayan po natin, itong si Bongbong Marcos, hindi talaga kapani-paniwala, no? At magagaling lang sila sa salita. Pero sa gawa, wala pong nangyayari. And now, nagpabida-bida itong si Martin Romualdez pagkatapos siya magdeklara na siya po ay tatakbo sa twenty twenty-eight na presidente. So, ito lahat ang bottom line, no, sa ginagawa nila kay Vice President Sara is uh, ma-eliminate nila para po sa pagdating ng twenty twenty-eight, sila nila Risa Hontiveros at mga dilawan lang ang magkakalaban. Kasi hindi nila talaga kayang tapatan itong si Vice President Sara. Kaya idadaan nila sa impeachment, idadaan nila sa paninira, idadaan nila sa kung anumang kaso. Pero ang taong bayan nagpakita na ng suporta kay Vice President Sara. And uh, mahigit thirty percent ng mga Pilipino mas pinili si Vice President Sara kumpara kay Tambaloslos. No, bida-bida na Raffy Tulfo. Uh, Leni Lutang, oh, uh, Risa Tanas, oh, at yung iba pa na pwedeng tumakbo sa twenty twenty, lahat sila nilang paso ni Vice President Sara. Kaya itong sinasabi ni, no, ni Ma'am Attorney Rowena Guanzon, is tama po ito mga kababayan po natin. Itong pagnanakaw sa kaban ng bayan, no? Itong kawalang ginagawa sa tatlong taon na na nasa pwesto, no? Itong si Marcos Junior ay huli na ang lahat para sabihin ni Martin Romualdez na uh, ila-livestream daw po itong bicameral report. Dapat maaksyonan muna yung i-final na petition nila Attorney Vic at the same time nitong si uh, Congressman Ungab sa issue po ng uh, manumalyang budget sa taong twenty twenty-five. Hindi mga kababayan po natin, habang nag-increase po sila ha, ng uh, budget po ng ating uh, national budget natin from six point three to five, now ang target nila is six point seven nine three trillion. Pero ayon sa report, no, ng I think World Bank ata or ng Bangko Sentral, deficit, ano na tayo, nagkaroon na tayo ng deficit na nagkakahalagang five hundred billion. So half trillion na po yung negative mula po sa kinikita ng ating gobyerno kaysa ginagastusan nito. So ibig sabihin, abonado na naman tayo. Anyway, solusyon ni Marcos Junior is dagdag utang. Ito, yung sinasabi ni Claire Castro, mga kababayan natin, na gumaganda yung ating ekonomiya. Ito yung napakalaking sampal para sa kanila. Ito, panoorin natin ito.
Na ba? Ibinaba pa ng economic team ni P B B M ang growth target para sa twenty twenty-five.
Hmm.
Ang detalye sa agenda report ni Sue.
So, kung na ba?
Tila pababa ng pababa ang growth targets ng gobyerno mula six to eight percent growth target sa simula ng twenty twenty-four, naging six to seven percent sa katapusan rin ng kaparehong taon, na ngayon ay inadjust na naman, ibinaba na sa five point five to six point five percent ang target growth para sa twenty twenty-five.
The revisions take into account heightened global uncertainties such as unforeseen escalation of tensions in the Middle East and the imposition of U S tariffs.
Hindi lang yan, ibinaba rin ang tansya sa export growth, negative two percent ang inaasahan ngayong taon.
Hmm.
Tila
O di ba mga kababayan natin, sinasabi po ni Claire Castro, itong tagapagsinungaling ng Malacanang, na gumaganda na daw po ang ekonomiya. Pinapalabas niya pa na fake news daw si V P Sara dahil sinisiraan daw ni V P Sara na humihina po yung ating ekonomiya. O ayan, kung tumataas yung ekonomiya, Claire Castro, bakit nagbawas ng target ang uh, D B M, yung finance? Bakit nagbawas sila ng budget? Kasi, totoo nga yung sinasabi ng World Bank, bagsak ang ekonomiya ng ating bansa. At dahil hindi nila maaabot yung six percent na target nila, binaba nila ng five percent. So, ngayon, sinisisi nila may giyera daw uh, sa Middle East. So, actually, bago lang po ito mga kababayan natin ang giyera na ito.
No? Ngayon lang po ito nagsimula. At sinasabi nga po ni Bongbong Marcos na hindi naman apektado yung ekonomiya natin. It's another kasinungalingan na hindi nila kayang aminin. O ngayon, nakita naman, no, binabaan na ng uh, D B M yung target ng ating bansa. Ibig sabihin, pag binabaan, talagang bagsak.
Na nauuhaw ang ambisyon ng bagong Pilipinas sa harap ng lumalalim na global slowdown at export collapse.
Hmm.
Pero nananatili namang stable ang projection sa piso at hindi pa rin nakikita ng economic team na tatama sa eighty to one hundred dollars ang presyo ng krudo.
Tempered by easing global demand and expected increases in global oil inventories, the Dubai crude oil prices are expected to average between sixty to seventy U S dollar per barrel from twenty twenty-five to twenty twenty-eight, despite escalating geopolitical tensions.
Umaasa ang economic team na ang huling limang rate cut ay makakatulong sa pag-pick up ng ekonomiya.
This is expected to improve credit conditions and support sustained consumption and domestic activity.
Isa pang matinding challenge ang fiscal deficit o kapag mas malaki ang ginagastos ng gobyerno kaysa sa kinikita nito.
Fiscal consolidation remains a cornerstone of the government's medium-term strategy. The national government is committed to reducing fiscal deficit while simultaneously ramping, ramping up investments in infrastructure, human capital, and social services.
So, inaasahan pa rin daw nila, mga kababayan po natin, ha, na mababawasan itong deficit ng ating bansa. Di ba paano mababawasan yan? Ibagsak ang ekonomiya, walang investors. Puro travel lang si Bongbong Marcos, nagko-convince ng mga investors, pero ang purpose pala ay nag-uutang. So walang pupuntang investors, nangungutang lang siya. Ang problema, kagaya ng Japan, di umano hindi po tayo pinautangan ng Japan. Siyempre, no, nag, nag, nag-iisip din siguro ang Japan. Imagine mo, nagbenta na tayo ng ginto. Nagpa-private na po yung mga uh, airport at iba't ibang mga uh, assets, no? Shares in the assets ng gobyerno, binibenta na. So, siguro mag-aalangan po, kagaya ng Japan, na talagang pautangin po tayo. So, ngayon pa lang, no, nasa third quarter na po tayo, no? Magti-third quarter tayo, for second quarter, no? Umabot na sa five hundred billion yung negative mula po sa ating pundo, mga kababayan po natin. So, tingnan natin, no? Kasi lumalaki po yung budget, pero lumalaki yung kita ng ating gobyerno. Patunay na itong ginagawa nila kay V P Sara, itong mga sinasabi ni Tambaloslos ay talaga mga propaganda lang at uh, diversionary issues itong kay Tatay Digong, kay V P Sara, dahil ayaw nila na maging aware ang taong bayan sa totoong nangyari sa ating bansa. Okay, yan lang po muna mga kababayan natin. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-like and share sa simpleng reaction video natin ito. Maraming salamat and God bless po.